Oh.
Oh! Nagulat kayo, no? Kala nyo si Alfred to. Mali kayo. That's the boy.
Si Uno to. Teka muna.
Oh. That's the boy. Ang yagit. Robbers! Gising na kayo.
Ano?
Wala na?
Sasayaw ako. <laughs> Mga, eh, ano kaya yun?
Ay, wala na eh.
Nagkoy-koy lang, nakakainis?
Takbo na.
Ulitin mo dali. Oh.
Nagulat kayo, no? Kala nyo si Alfred to. Mali kayo. Sasayaw ko kayo.
Si Uno to.
To. <laughs>
<laughs> Si Uno ano?
To.
That's my boy?
Ay, ang yagit!
Sila mga girls.
Kayo.
Sabi mo dali. Sila mga girls. Sasayawan ko kayo.
Kayo.
O, ano sayaw mo?
Sayaw sila! Sayaw sila! Sayaw sila! Naku! Sayaw!
<laughs>